Dagdag pahirap sa ilang namatayan sa aksidente sa Banaue Bontoc Road sa Mountain Province kahapon ang umano'y pagbalewala sa kanila ng kumpanya ng bus na G V Florida Transport Incorporated. Pero tiniyak ng kinatawan ng kumpanya na magbibigay na sila ng tulong pinansyal sa mga biktima. Nakatutok si Haji Rieta.
Pia, hustisya ang hiling ng mga kaanak at kaibigan ng mga biktima ng uh, aksidente ng bus sa Bontoc Mountain Province kahapon. Halos maiyak si Al Cecilio habang inaalala ang sinapit ng kanyang tiyuhin na si Marshall Baranda. Isa si Baranda sa labing apat na nasawi matapos malaglag sa bangin sa Barangay Bayo sa bayan ng Bontoc ang sinasakyang bus. Dagdag pasakit pang tila pagbalewala umano sa kanila ng kumpanya ng bus.
Problema na magbigay nila kami na namatayan kami pa napeperwisyo sa ginagawa nila. Sana man lang yung Florida eh, mag, mag ano, makipag-coordinate sa bawat pamilya, hindi yung kami naghahabol.
Nagluluksa rin ng mga kaibigan at kaanak ng komedyanteng si Arvin Tado Jimenez.
Siyempre, lalo na ah, napaka-obvious nung nangyari, di ba? Pero parang today, gusto, gusto ko lang iuwi siya ng maayos kay Lea, iuwi siya ng maayos sa apat niyang anak, iuwi siyang maayos sa buong pamilya niya. Just take him home. Gusto lang namin siya iuwi.
Mahigit tatlumpu ang sugatan sa trahedya, kabilang ang Dutch na si Amik Ferwin.
And they will bring her back to Banaue, and from Banaue she will be airlifted to Saint Luke's Hospital in Manila.
When you talk to her, how is she?
She is quite okay.
Ayon sa kinatawan ng Florida Bus Line, inaasikaso naman nila ang mga biktima at babayaran din nila ang mga gastusin nila.
Magbabayad po kami sa ospital.
So wala nang danyos, oo.
At least coordinated, coordinated. Ma'am, hindi pa po tapos ang po natin. Kaya lang inuuna po namin, kasi hindi naman po kami tiga rito, eh, limited po yung galaw.
Ang isa sa mga driver ng bus si Edgardo Renon, itinangging nakatulog siya habang nagmamaneho. Iginiit din ang kalelyebo niyang driver si Alexander Longalong na nasuri nilang bus bago bumiyahe.
Nagulat ako na lost control, sumabog yung gulong. Hindi ko na na ano yung bus.
Every time kami basta dumating kami sa Manila, check up, check up. Hindi kasi po pwede na hindi namin check upin at malayo yung bus na binibiyahe namin.
Kanina, inilipad ng ilang sugatan para ilipat sa ibang ospital sa Baguio. Pia, may ilan pang katawan na nga hindi pa sa ngayon nakukuha ng kanilang uh, mga kaanak. Kabilang na dyan na Pia ang uh, dalawang uh, pasahero na galing uh, ng Samar at uh, Davao City. Samantala kanina naman ay uh, ibinyahe na papuntang Maynila ang uh, labi naman ni uh, Arvin Jimenez o mas kilala nga sa tawag na Tado. At yan muna pinakalatest mula dito, Pia. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Haji Rieta.